Isa na naman pong magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Gerald Fronda para sa aking YouTube channel. Ngayon, magbabike po ulit kami at magkakaroon ng maayos na workout. At may panibago kaming rota ngayon mula Agoo, La Union hanggang San Fabian, Pangasinan. Panoorin po natin.
Nagwapo mo natin!
Isa sa nakaagaw pansin sa akin ay ang saging na ito. Kaya binalikan ko para kunan ng picture. Nakakamangha, ang dami niyang bunga. Sabi na nga ba eh, only in the Philippines. Eto si Rodel at eto naman si Binong. Sabi ni Binong, napakabanayad at simple lang ang mga aahunin. Kaya akala namin okay lang ang lahat. Yung pala, nabudol na kami. Pagpasok namin dito sa eskinitang ito, masaya pa kami nagkukwentuhan habang nagbibisikleta. Kasi sa tingin namin, parang napakasimple pa lang ang mga binabaybay namin at mga inaahon. Kumbaga, sisiw pa lang. Sa parteng ito, tumambad ang magagandang tanawin. Kaya medyo naibsan yung mga hirap na ginawa namin.
Ito na naman yung first canvassing. Ang magagandang tanawin. Rosario to San Fabian. Ah, tarik talaga. Grabe. Proper gearing. Ganda ng view din eh.
Nung una, medyo simple nga lang talaga at nakakayanan pa namin. Pero habang tumatagal, pahirap ata ng pahirap ang inaahon namin.
Nako. Nice.
Bukod sa mahina pa akong rider, lalo na sa mga ahonan na ganito, isa sa nagiging problema ko ay ang aking sprocket sa likod.
Mga kwan.
seven speed lamang siya at pang road bike ito. Kaya isa yan sa dahilan kung bakit hirap na hirap ako.
Rugatan tinirigan.
Bueno. Nakagamit siya natin.
Ilang brother. Let's go. Sana may gear, kaya ng gear mo to.
Ay na. Morning!
One.
Morning!
Tatlong diwata. No, hi.
May galisak jay ah.
Nag-stop ta.
Bueno.
Parang ni Robert niya. Ano nga nga maka. Ano yung peak na no?
Ah, gwapo ni. Woo!
Ang baling ka still good search ito ah.
Sakto.
At syempre kapag pagod, kailangan natin magpahinga at bigyan natin ng reward ang ating mga mata sa magagandang tanawin na makikita natin dito. Heto na, nagsimula na ang budol. Dito kami aahon. Isang maikli at matarik na burol. Hindi nga lang pansin ng kamera at hindi niya kayang i-justify. Pero bukod sa paahon na ito, hindi pa pantay-pantay ang daanan. At higit sa lahat, may kasama pang matitigas na mga bato.
Ay na.
At lalo pang pinahirap ang pag-ahon kasi may isang kamote rider na tumambad sa gitna mismo ng daanan. Ay nako,
Ay, okay, pagdakon. <laughs> Ay.
nasira tuloy ang momentum ng pag-ahon namin. Ay, Diyos ko Lord!
Oh.
Pero okay lang, at least nakasurvive maski papaano.
So,
Ngayon, bibigyan ko naman kayo ng gantimpala. Ang magagandang tanawin ng La Union at Pangasinan.
hindi pa yung malaki English na ito, ipakasya. Yeah. Ah. Gapo. If I can do it. Yeah. Vamos! What?
Ako po ulit si Gerald Fronda. Kapag hindi pa ho kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka pwedeng pasubscribe naman po. Maliit na bagay, pero napakalaking tulong para sa mga maliliit na YouTuber katulad ko. Maraming salamat po.
Ni Rodel kita bro, pag naman. Pag inaantay na siya.
Alay lang nila.
Oh.
Dito naman sa part na to, medyo maayos ang pag-ride namin kasi kalimitan, puro pababa at simpleng ahon lamang.
Pamay. Narugya, narugitanan ta baro nga bike. <laughs>
Oo nga pala, unang ride pa lang ni Rodel sa kanyang bagong assemble na bisikleta.
Yeah.
Kumbaga, binyag. Kaya inaasar ko siya na madudumihan na ang kanyang bagong bisikleta. Huminto kami saglit dito para ipakita sa inyo kung saan kami nanggaling.
Ay, okay, nagwapo siya.
Yan po ang inahon namin kanina. Ang layo, no?
Di nag-ubing. Di talong ako nga di. Malog San Fabian.
At syempre, pagkatapos ng mga magagandang tanawin, ito pa ang isang reward na matatanggap bilang isang rider. Dahil ang daanan namin ay puro palusong at hindi na masyado sa mga ahonin.
Okay.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Right.
Bye. Three. Three, sir. Three. Bilhin mo to, Jay.
Okay.
Lalay, lalay, lalay.
Okay.
Ayan, tabi na.
Okay.
Baka matigaw dyan. Let's stop.
Pansamantala ko munang tapusin ang video na ito. Sobrang haba kasi ng video clip na nakuha ko.
Tuloy ah.
Kaya gagawa ako ng part two. So, enjoy muna ang part one. Hanggang sa muli! Bye!